Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news.
good news!
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Miyerkules. Meralco magtataas ang singil sa kuryente ngayong Pebrero. Pangulong Marcos Junior nagpasaring sa mga senatorial candidates na pro-China at pro-E J K. Dating Pangulong Duterte, pormal na ie-endorso ang mga tatakbong senador sa ilalim ng P D P-Laban sa kanilang campaign rally bukas ayon kay Senator Dela Rosa. CIBAC Partylist Representative Villanueva, iginiit na ayaw niyang mabahiran na magiging boto ng anak kaya't hindi pumirma sa impeachment complaint laban kay V P Sara. At DepEd nangakong magtatalaga ng fifteen thousand principals ngayong taon.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Miyerkules, February twelve, twenty twenty-five. Naku eh, dalawang araw na lamang po bago ang araw ng mga puso. Kayo po ba ay may kadate na? Eh, bago yan, ito po muna ang tatlumpung minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan po ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Binabantayan ng PAGASA ang isang low pressure area o L P A sa labas ng Philippine Area Responsibility na mayroong medium na posibilidad na maging tropical depression sa susunod na twenty-four oras. Ayon sa ulat ng PAGASA, ang L P A ay namataan two hundred sixty kilometers west-northwest ng Pag-asa Islands sa Kalayaan, Palawan. Pinag-iingat ang mga residente ng Palawan lalo na't kakaharap lamang ng lalawigan sa malawakang pagbaha dulot ng malakas na pag-ulan na ikinasawi ng limang katao.
Bantay Presyo.
Lightmates, magtataas ng twenty-eight centavos per kilowatt hour ang Meralco ngayong Pebrero, kaya't ang kabuang singil sa kuryente ay aabot na sa twelve pesos point zero two six two per kilowatt hour mula sa eleven pesos point seven four eight centavos per kilowatt hour noong Enero. Ayon po sa Meralco, ang mga residential customers na kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour ay makakakita ng pagtaas sa humigit kumulang fifty-seven pesos sa kanilang kabuang bill ngayong buwan. Ang pagtaas ng singil ay dulot ng mas mataas sa generation charges na tumaas ng uh, point three hundred, uh, three thousand eight hundred forty-five per kilowatt hour. Tumaas ang singil mula sa independent power producers at power supply agreements, ngunit bahagyang napigilan ng mas mababang presyo mula sa wholesale electricity spot market. Batay sa datos, twenty-nine percent ng supply ng kuryente ay nagmula sa I P P S, forty-three percent sa P S A S at twenty-eight percent sa W E S M ngayong buwan.
Bantay Boto twenty twenty-five.
Sa unang araw ng campaign period para sa national positions para sa senador at party list groups, kanya-kanyang latag ng plataporma ang mga politiko. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang nangampanya para sa senatorial slate ng administrasyon sa kanyang baluarte sa Ilocos Norte. Umarangkada na rin ang mga kandidato ng oposisyon na inendorso ni dating Vice President Leni Robredo. May report hinggil dyan si Ace Cruz.
Complete attendance ang senatorial lineup ng Marcos Junior Administration na Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Laoag Centennial Arena sa Ilocos Norte sa pagsisimula ng campaign period para sa national positions. Isa rito ang re-electionist at presidential sister na si Senador Imee Marcos.
Yay Senado manen. Gagangay laeng ti gura ken apa. Iti pamilya, partido, politika, pati karuba. Ti suro ni tatang ko, isang bansa, isang diwa. Ipaigid tayo pay lang amin, di panagkikinaawatan tapno mangngeg tayo, dagiti mabisbisin a kakailian tayo. Sublianan tayo dagiti trabaho.
Kasama rin sa alyansa ang kapwa niya re-electionist na si Senador Pia Cayetano, Lito Lapid, Bong Revilla Junior at Francis Tolentino. Mga dating senador na sina dating Senador Ping Lacson, Tito Sotto the third, Manny Pacquiao na binigyan din ang kahalagahan sa pagtutok sa pagbibigay ng trabaho sa bawat Pilipino. At mga bagong sasabak sa Senado na sina dating Interior Secretary Benhur Abalos, Makati Mayor Abby Binay at mga kongresistang sina Erwin Tulfo at Camille Villar. Sa Cavite naman kinasa ang senatorial campaign kick-off nina dating Senador Kiko Pangilinan at Bam Aquino. Ikinampanya sila ni dating Vice President Leni Robredo sa harap ng tinaguriang Kakampinks.
Tumitindig ako sa harap ninyo ngayong gabi, hindi bilang kandidato, kundi bilang kapwa nyo Pilipino. Buong pagpapakumbaba at pakikipag-usap, muli nating gisingin ang lakas ng nagkakaisang taong bayan. Muli nating ipaglaban ang Pilipinas ng ating mga pangarap. Tara na, ipanalo na natin Senator Bam Aquino at Senator Kiko Pangilinan!
Ang mga kandidato naman ng Makabayan Coalition ng mga lider ng iba't ibang sektor sa kartilya ng Katipunan sa Maynila sinimulan ang kick-off bago nagbahay-bahay. Samantala, nagdaos din ng campaign kick-off rally ang Citizens Battle Against Corruption o CIBAC Party List Martes ng umaga sa Bocaue, Bulacan. Dinuluhan ito ng kanilang mga taga-suporta mula sa church pastors at leaders. Ayon kay CIBAC Party List Representative Brother Eddie Villanueva, oras na palarin sila sa twentieth Congress kanyang isusulong ang pagkakaroon ng freedom to information at pagpataw ng capital punishment sa mga heinous crimes gaya sa mga nangungurakot sa kaban ng bayan.
Siguro panahon na, sundin natin ang Bible, death penalty. Kasi naglalaro lang tayo eh. Wari, laban natin ang corruption, pero hindi tayo seryoso. Naghihirap ang milyong-milyon tao. Ang nakawan, kaliwat kanan.
Sasalagin din ani Villanueva ng CIBAC Party List sa kaliwat kanang panukalang batas na makasisira kalaunan sa taong bayan. Ace Cruz, NewsLight.
Newslight.
Samantala sa ibang tampok na ulat, nagdaos ang proclamation rally sa Ilocos Norte ang senatorial slate na iniendorso ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa twenty twenty-five midterm elections. Dito inilahad ng Pangulo ang kanyang mga patutsada sa mga senatorial candidates na may bad record umano. Alamin ang detalye kay Jomar Villanueva. Jomar!
Ani sa unang araw pa lang ng campaign period para sa halalan, nagbitiw na agad ng maaanghang na pasaring si Pangulong Marcos hinggil sa mga senatorial candidates na aniyay kasangkot sa iba't ibang issue gaya ng extrajudicial killings, sugal at korupsyon na pawang naging usapin noon sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa proclamation rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas, sinabi ni Marcos na walang bahid ng tokhang ang labing dalawang senatorial candidates na kanyang ine-endorso. Hindi rin umano sila nasangkot sa korupsyon noong COVID nineteen pandemic. Wala rin aniyang pro-China sa kanila at pro-Pogo, bagay na inalmahan ng mga kritiko dahil lima sa mga ine-endorso ng Pangulo ang pumirma para maisabatas ang Pogo sa bansa noon, gaya ni na Senador Pia Cayetano, Manny Pacquiao, Bong Revilla, Tito Sotto at Imee Marcos. Hinimok naman ni Marcos ang mga botante na tingnan ang record ng mga kandidato.
Tingnan niyo po ang kanilang mga record. Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang. Wala sa kanilang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera, pinagsamantalahan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay. Tayo ba ay papayag na babalik kung kailan gusto ng ating mga liderato maging probinsya tayo ng China?
Binigyan Pangulong Bongbong Marcos. Jomar Villanueva, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Jomar.
Newslight.
Samantala, hindi sumabay sa pag-umpisa ng campaign season kahapon ng P D P-Laban ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kabila nito, sinabi ng partido na bukas o bukas, February thirteen sila magsasagawa ng campaign rally na pangungunahan mismo ng dating Pangulo. Alamin ang kabuuang detalye sa balita ni Miko Agustina. Miko?
Ani mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mag-eendorso sa mga senador na tatakbo sa ilalim ng P D P-Laban kasabay ng kanilang kick-off rally bukas sa Club Filipino Green Hills, San Juan. Ayon kay Senator Bato Dela Rosa, sinabi ito mismo ni Duterte at nais niyang sumama nga sa mga campaign rally upang makiisa at humingi ng suporta sa mga Pilipinong dati nang sumuporta sa kanya. Sa kabila nito, sinabi ni Dela Rosa na posibleng sa mga malaking campaign rally, lalo na sa bandang Mindanao lamang makakasama ang dating Pangulo dahil na rin sa katandaan nito. Naging tahimik naman ang karamihan sa unang araw ng mga tatakbong senador sa ilalim ng P D P-Laban, maliban kay Pastor Apollo Quiboloy na nagsagawa ng sariling kick-off rally sa Pasig kagabi. Kasama sa mga senador na nasa ilalim ng P D P-Laban sina Dela Rosa, Quiboloy, Senator Bong Go, Actor Phillip Salvador, singer at Attorney Jimmy Bondoc, Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta, Attorney Raul Lambino at Attorney Jesus Hinlo.
Nico Agustin, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Miko.
Newslight.
Samantala, kasabay ng unang araw ng campaign period para sa mga national position, inambush ang kumakandidatong vice mayor sa Maguindanao del Sur bandang alas nuwebe ng umaga sa lugar ng Buluan sa naturang probinsya. Kinilala ang biktima niya si Anwar Dimasinsil, forty-six years old, na tumatakbo sa ilalim ng Lakas Christian Democrats Party. Walang nasaktan o nasawi sa pamamaril dahil nakasuot ng bulletproof vest ang biktima at mga kasama nito. Pero nagkabutas-butas ang bintana ng sinasakyan nilang Mitsubishi Montero. Agad na tumakas sa mga suspect gamit ang silver na sedan at kumbinsido si Masinsil na isa itong election-related violence. Patuloy ang investigasyon ng mga pulis.
Newslight.
Aabot sa eighteen thousand na kasundalohan ang ipakakalat ng Armed Forces of the Philippines sa buong bansa upang tumulong na magbantay sa twenty twenty-five midterm elections. Tiniyak din ng A F P na ligtas sa mga Pilipino sa ganitong panahon na sinasabang kritikal at pwedeng pagmula ng mga kaguluhan. Posible na rin umano nga dagdagan ng A F P ang bilang ng mga sundalong ide-deploy ng A F P. Sa ngayon, tutulong naman ang kasundaluhan sa may tinuturong election hotspots kasama ang Philippine National Police.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Nagpaliwanag na si CIBAC Partylist Representative Bishop Brother Eddie Villanueva sa hindi niya pagpirma sa impeachment complaints ng Kamara kamakailan para i-impeach si Vice President Sara Duterte. Mababahiran kasi aniya ang magiging boto ng kanyang anak na si Senator Joel Villanueva, lalo't isa ito sa tatayong Senator Judge sa napipinto nga pag-arangkada ng impeachment trial sa pagbabalik sesyon ng Senado. Ipauubaya na aniya sa anak at iba pang Senator Judge ang pagdedesisyon ayon sa mga ilalatag na ebidensya at sa rule of law. Nauna rito, sinabi ng nakababatang Villanueva na hindi na issue ang hindi pagpirma ng ama sa impeachment complaints. Lalo't mahalaga lang naman ay makalikom ang Kamara ng one-thirds o one hundred two ng miyembro nito para mai-transmit sa Senado ang articles of impeachment.
Hindi ko alam kung bakit yon issue pa, no? Dahil even in that impeachment complaint, tanging ang impeachment court ang magsasabi kung uh, valid ba yung hinihabol na dalawampu't lima, if I'm not mistaken, na pumirma.
Eh, anak ko eh, senador. Pag ako'y kumampi sa proseso, masisira yung kanyang pagiging judge. Bilang judge, kailangan impartial ang kanyang evaluation, strictly on truth, justice, and righteousness. Gusto ko yung absolute truth ang magwagi.
Ang tinig po na yan ay mula kay Senator Joel Villanueva at re-electionist CIBAC Partylist Representative Brother Eddie Villanueva.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na gawing world-class ang militar ng Pilipinas, isinagawa ang ika twenty-six o dalawampu't anim na Philippines Republic of Korea Joint Committee Meeting on Logistics and Defense Industry Cooperation sa Busan, South Korea. Pinangunahan ni D N D Assistant Secretary Joselito Ramos ang delegasyon ng Pilipinas habang si Vice Minister Kang Wan-sug ang Defense Acquisition Program Administration naman ang nanguna sa panig ng South Korea. Tinalakay sa pulong ang modernisasyon ng depensa, paglilipat ng teknolohiya at mga proyektong magpapalakas sa seguridad ng rehiyon. Muling tiniyak ng South Korea ang suporta nito sa pagpapalakas ng kakayahan ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Nagpasalamat naman si Ramos sa mainit na pagtanggap ng South Korea at binigyan diin ang kahalagahan ng matibay na ugnayang panseguridad. Patuloy man ang paiigtingin ng dalawang bansa ang kanilang kooperasyon para sa kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon.
Newslight.
Binabantayan ng Armed Forces of the Philippines ang posibleng paglaglag ng debris mula sa Chinese rocket na Long March eight A o eight A, kasunod ito ng babala ng Office of Civil Defense sa mga residente sa Palawan at Basilan, maging sa Rozul Reef kung saan posibleng bumagsak ang debris malapit sa mga lugar na ito. Target ng rocket na lumipad mula sa Wenchang Launch Site sa Hainan Martes ng umaga. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, handa ang A F P, Navy, Air Force at Army na tumugon sakaling may banta ito sa seguridad ng publiko. Sa ngayon, wala pang naitatalang debris sightings ayon sa A F P.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Iginiit ng Department of Education o DepEd na magde-deploy ito ng higit labing limang libong qualified passers ng National Qualifying Examination for School Heads o N C E S H upang maging principal sa mga paaralan sa bansa. Ito ay upang matugunan ang kawalan ng mga school heads sa nasa fifty-five percent ng mga pampublikong paaralan ayon sa Second Congressional Commission on Education o EDCOM two. Ayon sa ahensya, halos eight thousand ang mga nakapasa sa N C E S H noong twenty twenty-four ang maaring pumuno sa mga bakanting posisyon ng mga pagka-principal. Gagawing school principal one naman ang nasa fourteen thousand seven hundred na head teachers one to five at nasa nine hundred fifty head teachers six at assistant school principal two. Sa taong twenty twenty-six, nangako ang ahensya na gagawa ng dagdag na five thousand eight hundred seventy school principal one items upang makamit ang one is to one principal to school ratio sa Pilipinas.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Sumuko na sa mga otoridad si dating P N P Deputy Chief for Operations Lieutenant General Benjamin Santos Junior na sangkot sa umano'y irregularidad sa six point seven billion pesos sa halaga ng shabu na nasamsam sa Maynila noong Oktubre ng twenty twenty-two. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, voluntaryong sumuko si Santos sa Criminal Investigation and Detection Group madaling araw po kahapon. Matapos makapagpiyansa ng two hundred thousand pesos, pinalaya rin siya mula sa kustodiya ng C I D G. Nahaharap si Santos at dalawampu't walong iba pang aktibong pulis sa mga kaso ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of twenty oh two, kabilang na ang umano'y pagtatanim ng ebidensya sa mga operasyon.
Balitang Viral.
Balitang viral naman tayo, Lightmates, binawi na ng Land Transportation Office o L T O ang driver's license ng sur- survivor na nag-Superman stunt sa Marilaque Highway ay kinasawi ng isa sa kanyang mga kasamahan noong January eight. Ayon po sa L T O, napatunayang guilty si Rico Ahmad Buyawan matapos mapatunayang hindi karapat dapat magmaneho dahil sa reckless driving at peligrosong stunt na kanyang ginawa na mag- naging sanhi ng aksidente. Nagpaalala naman ng L T O sa mga driver ng motorsiklo na maging aral umano ang nangyari kay Buyawan para ligtas na pagmamaneho.
Balitang Pangkalusugan.
Lightmates, nais palawakin po ng PhilHealth ang saklaw ng kanilang serbisyo para sa mga indigenous people sa lalawigan ng Bukidnon. Ayon kay PhilHealth Bukidnon Local Health Insurance Chief Romulo Lapos Junior, layunin ng ahensya na mabigyan ng libreng health insurance ang pitong tribo sa lalawigan ng Bukidnon at matulungan sila na makarehistro sa PhilHealth upang mapadali ang pagbibigay ng serbisyong pangkalusugan sa kanila. Samantala, sinabi ng PhilHealth Region ten Vice President Delio Acero na the second na naglunsad din sila ng iba pang health packages bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Health Insurance Month.
Newslight.
Samantala, nilinaw po ng Department of Health na hindi sila maghihigpit at magkakaroon ng dagdag na seguridad para sa mga biyaherong papasok sa Pilipinas sa kabila po ng flu outbreak sa Japan. Ito rin ang tiniyak ng I A T F E I D na walang travel advisory o border control lalo na para sa mga galing po sa Japan. Sinabi naman ng D O H na handa ang healthcare system ng bansa upang maiwasan ang posibilidad ng mga outbreak gaya ng nangyari sa Japan. Dagdag pa ng ahensya, bumaba pa ang bilang ng mga namomonitor nitong kaso ng flu-like illnesses ngayong taon kumpara sa parehong panahon noong twenty twenty-four. Wala rin kahit anong indikasyon na maulit ang naganap na outbreak sa panahon ng COVID nineteen pandemic.
Sports Light.
Lightmates, dako po tayo sa ating spotlight sa sports, sa Sports Light. Pinaplansya na ang posibilidad na magkakaroon ng exhibition matches sa pagitan ng mga koponan ng P B A at Japan B-League ngayong taon. Bagamat wala pang pinal na petsa at kasiguraduhan kung matutuloy, posible itong laruin sa Maynila at parte ng pagpapalaki ng P B A sa anibersaryo ng ikalimampung taon nito. Ayon kay P B A Commissioner Willie Marcial, nakikipag-ugnayan na ang dalawang liga para matul o matuloy ang naturang exhibition matches. Kilala ang Japan B-League, B-League bilang isa sa malaking liga sa Asia kung saan marami ring Pinoy ang kasali gaya ni na Dwight Ramos, Kai Sotto, Ray Parks Junior, Kiefer Ravena at Matthew Wright. Maliban sa Japan, sinusubukan na rin ng P B A ang makipag-usap sa mga liga sa Mongolia at South Korea. Ang tinig po na yan,
We are going to have games with uh, the B-League of, of, of Japan, and uh, S B P is now is now also uh, very much involved in Taiwan.
ang tinig po na yan ay mula kay P B A Board Chairman Ricky Vargas.
Good news, good vibes.
Oh, good news na po tayo, Lightmates, sa nakaka-good vibes ngayong midweek Wednesday. Point of view ni Fur Baby. Nako, eh sana all. Kinaaliwan ng netizens ang isang cute na aso dahil nakatanaw lamang ito sa malayo habang pinapanood ang kanyang amo na kumakain. Ayon sa caption, grounded muna mula sa sofa ang kanilang alagang aso dahil ito ay umiihi. Kaya nakamasid lamang mula sa malayo at tila natatakam sa spaghetti na kinakain ng kanyang fur parent. Sabi ng ilan sa comments, cute pero kawawa naman. Kaya nilinaw ng amo niya na hindi rin niya natiis ang cute niyang alaga at hinayaan rin na umupo ito sa kanilang sofa. Nako, ganyan naman tayo mga ano eh, fur parents. Kapag yung ating mga fur baby ay mukhang nakakaawa, mukhang cute na cute, talaga naman lumalambot ang ating mga puso. At syempre, nilalambing din natin sila. Hindi natin natitiis ang mga yan. Para mga anak ba, hindi ba? Eh kayo po ba, kamusta po yung inyong mga fur babies sa uh, umagang ito? Good morning po sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live ha. Nako, eighty-three thousand na tayo sa Facebook. Good morning po kay Mama Vivian Sarmiento, kay Sir Tim Bundeso na nanonood din ngayon, kay Ma'am Sylvia Handa, kay Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio. Good morning din po kay Ma'am Sylvia Reyes, kay Sir Benny Albulario. Magandang umaga kay Pastor Ponce Bunha na nanonood din po sa atin. Sabi niya tuloy ang laban CIBAC Partylist. Good morning din po kay Ma'am Joanne Mendoza, kay Sir Allen Aquino, at syempre sa aking mama na nanonood ngayon sa Quezon na si Mama Nelia Falcon Bico. Good morning, Noah Gideon. Good morning, Ate Irish. Hi, hi po sa inyong lahat. Happy midweek na Wednesday po sa inyo. At yan po ang mga nakalap na balita ng Newslight para po sa ating Talata of the Day. Matatagpuan po sa Aklat ng Kolosas, Kapitulo tres, versikulo katorse. At higit sa lahat, taglayin ninyo ang pagmamahalan na siyang nagbubuklod sa lahat sa ganap na pagkakaisa. Alam niyo po, nakakatuwa dahil yung ating pong Talata of the Day, eh ako po ang gumagawa niyan. Meron pong mga numbers talaga yung Talata of the Days natin. Ah, na yung mga may word na pag-ibig, ang laging number ay one four three. O hindi naman kaya three one four, o hindi naman kaya ay four one three, ganyan-ganyan. Ibig sabihin po, ang pagmamahal ay nasa iba't ibang form. Nakakatuwa lamang, lalo na ang pagmamahal ng ating Panginoon. I-check niyo po yan. Hindi lamang po Corinthians thirteen, four, hindi lang po Colossians three fourteen, meron pa mga John. Anyway, manatili po nakatutok para po sa ating Bangon ng Pilipinas dito lamang sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at D Z J B fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light T V God's Channel of Blessings. At Light Maze, follow po kami sa aming mga social media pages sa facebook dot com slash newslight T V, youtube dot com slash at Light T V Radio, at tiktok dot com slash at Light T V Radio. Muli po kami nagpapaalalang mag-ingat at tandaan sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Sa ngalan po ng aking partner na si Ace Cruz, ako po Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news.
good news!
Ito ang Newslight.